Let.
Hi guys, papunta kami ngayon ng... Wait, hiningal ako. <laughs> Naglalakad kasi kami. Papunta kami ng Landers dito sa Nuvali. And bukas, June 11. So, syempre ngayon June 10. Crazy sale nila dahil anniversary. Pang ilang anniversary na nila? Crazy sale. So, ayan. Ayan kami. Ayan kami. And, so, tignan natin kung talagang may discount. Video ko, papakita ko sa inyo yung mga presyo ngayon, tapos bukas. Kasi naka-check-in kami ngayon dito sa ano, sa Sera.
Lupit na naka-Chrysler.
So, ayun, let's check.
Chrysler ba? Chrysler.
Sakto, pag uwi namin, crazy sales pa sila. Mamimili na kami ng aming mga ano. Favorite ko kasing mamili dito ng mga meat.
Organic ba? Organic.
Ribs, American ribs. Di ba, Bebs? Mga spare ribs nila. Yun, mura kasi.
Fair.
Tsaka yung mga sinigang cut. Buto-buto siya, pero ang dami niyang laman.
Babes.
Yun, hiningal ako talaga. So, ayun. See you later, alligator. Ayan. Ayan yung Landers. So, eto tayo ngayon.
Ito, penguin. Sa mukha.
Stop flinching, dog.
Ayan, crazy sale. Guys. Ayan, nandito na tayo sa loob. Check tayo. Hindi ko mabi-video lahat. So, okay. Ha? Meron na agad to. 30% off. Hindi namin to binibili. Hindi ko to kilala. Pero ito yung nasa bungad. British Home Care Liquid Detergent, 2 liters. Naka-buy one, get one na agad. Eh, bukas pa simula. Ayan, 439 pesos. So, British. Ito yun, no? Ayan, British Liquid. Tapos, ayun, Colon Active Gel Detergent, 30%. Ito yan. Eh, di ba bibili tayo niyan? Sabi ko sa'yo, try natin.
Bukas para kayo sila.
O, bukas, para crazy sale. Tingnan natin. Pero, June 10 pa lang ngayon. Mukhang bababa kaya to. Sinale na nila, eh. Nagsisale na din pala sila agad, eh, no?
Buy one get one yun.
Tapos, ayan, no? Ito, buy one, get one, mix and match.
Ano yan?
Floor service, hindi ko alam. Ito yun malamang. Para, comment down below, para saan to. Ito, wala namang nakalagay na sale dito. So, tingnan natin bukas kung magbabago to.
Okay.
Okay. Olive oil tsaka sunflower oil. Wala ring sale na nakalagay so far. Ayan. So, check natin bukas kung meron. Ito, ayan. So, ito yung price niya ngayon. Nestle KitKat Minis. Pag hindi naka-green, wala siyang sale. Ayan, KitKat. Bakit, babe? Ayan.
Paano ka na siguro?
Oh. So, check natin bukas kung magbabago ba yung price niyan. Naman yung mga bread nila. Artisan baguette, twist roll, custard or chocolate, premium cake loaf, bananas or carrot. Ayan. So, wala ring sale ngayon. Usually kasi buy one take one tong mga to eh. Malamang sa alamang bukas to. Ayan guys. Ilang chocolate. Crunch. And then ito yung price. Pause nyo na lang guys. Teka, baka makita si tatay, ganyan natin. Okay. Area na to, nakakuha kami dati ng 50% off na ham. So, hindi siya buy one take one. Kagandahan 50% off kahit isa lang kunin mo. Yung hamonado talaga guys ha. So, inaabangan ko din yun. Wala pa ako nakikita. Ano babes? Walang sale na pala. US chocolate cream cake, 25% off, 269 pesos. US chocolate cream cake. Ito siya guys. Ayan. So, yun lang yung sale. Pero itong marble cream cake, feeling ko same pa rin. Oo nga, same pa rin. Parang ang sarap nito, oh. US chocolate strawberry to? Pero paano ito naging strawberry? Parang ang sarap, oh. Parang moist. Pati ito, oh. 309 pesos. Pero di ako talaga mahilig.
Feet don't fail me now.
Makanta-kanta pa sila.
We're gonna get copyrighted.
<laughs> Ito naka-sale daw, pero parang, ayan, save lang ng 16.25 pesos. From 359.25 to 343 pesos. Itong kanilang US Double Chocolate Muffin. Parang ang sarap, oh. Ito, US Chocolate Chip Muffins. Same, save lang ng 16.25. 369 US Variety. Ito, iba-iba siya. Ito, cheese roll. 284 pesos. Save lang ng 15.25. Ayan yung kanilang cheese roll. Yung ensaymada nila, 208 pesos. Save lang ng 11.25. Ito, raw cakes, caramel choco. Ano to? 12 pieces, 1,800. Ba't ang mahal niya?
They're plant-based.
Enlighten me.
They're plant-based. Everything plant-based is expensive.
Comment down below. Masarap ba to guys?
Eh.
So, 8 mini raw cakes. Sinabing raw cakes. Hindi yun yung bake, no?
Parang.
Malamang ano lang to. Ayan, oh, may coconut, chocolate, chocolate and hazelnut, raspberry and blueberry. Meron siyang raspberry and passion fruit.
Macaron.
Ano tong mga to? Cheesecakes.
Panettone.
3% off.
Panettone yun.
329 pesos. Ito siya.
Panettone.
Ito po, Euro cake, salted caramel, tapos black forest.
Sarap po. Intense chocolate, dark chocolate to. Gagamitin niya na ako. Tingnan natin yung mga meat. Ito, nasa meat section tayo. Uh-huh. Ah, ito yung sinigang cut. Yung favorite namin bilhin ni Kelvin kasi buto-buto siya pero marami siyang laman. Malaman siya talaga. Pero hindi pa siya nakasale ngayon, guys. Usually, nabibili namin to 50% off siya eh. 155 pesos lang per kilogram yung binibili namin. Pero ngayon, regular price pa siya. Tignan natin bukas. Actually, nagsisale din to eh. Pero ngayon, regular price pa siya. Check natin bukas. Kasi ngayon, 395.95 pesos siya per kilogram. So, yung 1.3 kilograms ay 536.91 pesos. Ayan o. So, depende sa bigat niya syempre. Yung favorite kong bilhin dito, yung American ribs, tama ba? Ayan, American ribs. Pag nagsisale. Ang laki niyan, guys. Ayan, nakatupi pa yan eh. So, check nyo din sa mga favorite nyong grocery store, premium back ribs. So, medyo mas mahal to. And then, itong kanilang pork chop. Ayan. 448.95 pesos per kilogram. Ito, 0.8, kulang isang kilo, 394 pesos point 18. Pork chop. Wala tong buto. Ayan, guys. 403.25 pesos per kilogram. Sobrang dami nila ditong steak. Ito yung mga beef cuts nila. Napakadami, guys. Hindi ko alam kung may isa-isa ko pa, pero try na natin. Ito sukiyaki. 729.95 per kilograms. 0.5 kilogram, lampas kalahati, 435.05. Ito, ibang cut ng sukiyaki. Aha, 679.95 pesos per kilogram. Mas mura-mura to. Try na namin to yung Brazilian beef na steak. Medyo tough yung meat niya. Pero yun yung price niya. 899.95 pesos per kilogram. So, yung 1.2 kilograms, 1,166. Feeling ko magmumura pa to bukas. Sana. So, ito chuck eye. Ang malambot-lambot ditong steak na natikman namin yung Farm Choice ata yun. Mamaya, tingnan natin doon. Ayan yung mga giniling nila. Usually, yung tatak na binibili namin dito na nasubukan namin malambot yung Farm Choice. Kenchi. Ayan. Basahin nyo na lang guys. Pause nyo na lang. Ito yung kanilang shank cross cut. 519.95 pesos per kilograms. So ito, kulang isang kilo.
Ito, tuwalya. Meron din sila ditong ox tripe. Ayan, check nyo na lang.
Hindi, pasarap yung ox tripe.
Ay, ito, pinaka-ano to, oh, papaitan.
Ito.
Beef Korean barbecue cut. Ay, pala, ang ganda ng cut eh. 671.95 pesos per kilogram. Ayan, 334 pesos siya.
Mahal.
Magmumura kaya itong mga to bukas. Ito, Farm Choice nga. Ito yung binibili namin, guys. Farm Choice. Parang wala silang steak ngayon. Ayan, pero nakabili na kaming steak nito minsan. Ito yung ribeye steak nila. Ito yung malambot-lambot na na-try namin. Ewan ko lang ah. Pero syempre, iba pa rin yung lambot ng mga premium talaga. Ito yung giniling nila. Ito din yung binibili ko eh. Tapos ito, kadalasan, yung mga vegetables nila, tuwing Friday, hindi naman tuwing, merong depende sa branch. Nagfi-50% off sila. As in legit. Ayan. Mas bumaba ng mga choices. Pero kasi kami, mostly yung gulay na binibili namin sa malapit lang sa amin eh. Mas mura naman. Sa mga talipapa, gulay section nila lahat dyan.
Pagdahin.
Tapos, eto minsan nagsisale din tong mga eggs nila. Pero mas mura kasi sa may malapit sa amin. Large, 225 pesos. Per ano na yun, 30 pieces na yun. Guys, may mga chicken din sila dito. Ayan. Dito din kami bumibili ng chicken. Chicken legs. May mga atay din, may gizzard. Ito guys, ang presyo niya ngayon is 469.25 per kilogram. Sana mag-sale siya pag pumunta na kami dito. Kasi 11 to 15 naman yung sale nila. Yung ano, Jonas? Oo, yun, pata. Lechon belly nila na hindi pa pre-cook. Yung binili kasi namin last time, ano na eh, pre-cook na siya eh. Ito, 489.25. Pero mura-mura dito talaga kumpara sa mga ibang ano, binibili namin. Hindi ko na i-mention. Ito, masarap din to kasi malambot yung pork tenderloin. Ayan, compare nyo na lang yung price. 485.95 siya ngayon. Tignan natin sa 11, 12, 13, 14, 15 kung magsisale siya. Meron silang mga sausages, tas ito mga marinated na.
Ito ano eh.
Ayan, ito yung binili namin. Yung pork belly. Ang bili lang namin 559, no?
559 lang pala eh. Mura lang eh. Eh, hindi, medyo maliit yun.
Mura na yan.
Ito mahal.
Hindi, ito kasi yung ano, 559.95 pesos per kilogram.
Ayun o, ano, 200.
Eh, ang binili namin nun, ano eh, nasa 900 ata yung binili namin nun.
1.3 yan eh. May 2 kilo.
Mga ganito. 1.6, mga ganito. Ayan, masarap to. Masarap yung timpla nila dito, guys. Binili kasi namin, akala ko pre-cook. Na ano na lang pala siya dahil dun sa marinate. Ayan.
Ito ang pre-cook.
So, papa, oo, ito mukhang pre-cook.
Halatang halata na.
Pero yung binili kasi namin, ganiri, kulay eh. Pre-cook yun sa amin.
Ito lang bibilin mo.
Ito mukhang hindi na. Ang liit naman.
Maliit na.
Isang gala mo. Kala ko pinaasa mo si mami. Grabe ka, lakihan mo yung bibilin mo.
Joke lang.
Grabe ka. Ito, ang dami din nilang sausage dito. Ayan o, Frankfurter.
Sa kaya, parang ano kaya?
Tignan nyo na lang. OA ka. Ayan, tignan nyo na lang yung presyo. Ang dami oh.
Yung
Ayan, ito, maliliit. Yan lang yun sa'yo, Jonas. Uy, ang sasarap oh. Ang dami ko.
parang masarap.
Pero, actually, hindi na ganito ang diet namin ngayon eh. Iba na kasi pag nagkakaedad na. More on gulay-gulay na boiled. Tapos, nagmi-meat pa rin naman, pero ako nagluluto. Hindi nilang cheeses, guys. Ayan, cheese. Ito yung binili namin, yung ito. Pero ibang flavor. Tsaka naka 50% off to nun eh, nung binili namin. Tara sa cream section, guys.
Yo.
Sila dito. Nung nagpunta kami dito nung nakaraan, 50% off.
Pero,
Sarap na ito. Wow, yummy. Nakaraan kasi parang nakasale sila talaga sa mga ice cream, 50% off. Parang 36 pesos lang yung ano. Asan na yun? Asan na yun, Jonas, yung isda na Korean?
ayun sa bangko. Ayun sa bangko.
Oo, yung samangko. Di ba? Tayo nga bumili nun. Pero ito yung presyo ng samangko nila. 4 pieces na 209.95 pesos. Nagba-buy one take one pa yan. Marami silang flavors. Ayan. Ito, oh. Ano to? Tilamok. Tama babasa ko.
Oo. Hindi mo na.
Salted caramel. Ang natry namin dito, kasi ito yun, dami nilang ice cream, guys. Ayan.
Peanut tuna.
Ayan, dami nilang ice cream. Ang natry namin dito kasi 50% off yung
Yun ang masarap yun. Gelato.
mukha nga.
Tapos yan.
Yung Häagen-Dazs na cookies and cream. Kasi naka 50% off nung nakaraan. May ano din sila dito. VR. Yung paborito ko yung Love Potion eh. Meron pa ba sila? Nung nakaraan meron silang Love Potion eh. Ibig sabihin naubos din. Ito, madami din silang nilang chocolate. Ayan. Okay pala yung gatas, guys.
80% off.
Ang binibili kasi talaga namin, almond milk. So, Kirkland yung tatak. Kadalasan wala dito sa branch na to. Nakakabili kami dun sa Alabang.
Kaya nung nakaraan, kung napanood niyo yung vlog ko, nag-member kami sa S&R kasi natatandaan ko nga, yung almond milk doon, maraming choice. So, at mas mura nga siya. Kasi yung nabibili ko ditong brand ng Kirkland, 30% calories din, nasa 94 pesos per 1 liter.
Malapit na, tutukin natin.
Pero doon, 84 pesos. Mas mura pa siya ng 10 piso. Mantakin yung almond milk ha. Ang mahal-mahal ng almond milk kapag ka sa mga regular grocery store. Check nyo, mga nasa 160 plus pataas. For hinanap ko, wala na naman silang available na almond milk dito. Wala na naman. Tapos ang isa ko pang binibili dito, itong ano, yogurt, Greek yogurt. So ito yung presyo niya dito. 146.95 pesos, 4 pieces nitong Greek yogurt. Yan, yung Pascual, mura-mura. Kumpara dun sa binibili kong isa yung Nestle. Tapos ito, same lang, yung kanilang vanilla flavor, Greek yogurt. Tapos ayan, marami pa. Ayan. Tapos ito, masarap din to eh. Kaya lang, hindi kasi ako nag-chocolate milk as much as possible. Sila lang mahilig. Bili namin dito, napansin ko na mas mura siya dito sa Landers kumpara sa ibang grocery stores. Itong Quaker Oat, 126.95 pesos per 800 grams. So, check nyo guys. Compare nyo na lang din.
Masarap rolled oats.
Oh, pero rolled oats na yung binibili namin. Asan na yung rolled oats dito? Huh? Naubos ata. Ay, ito. Ito na yung binibili ko. Actually, hati minsan pero most of the time ito na. Nilalagay ko sa aking smoothie. Diba? <laughs> Bilang ito. <gasps> Concerned sila. <laughs> Meron din sila, ang ingay mo. Meron din sila ditong mga Del Monte
Ooh, super.
pineapple juice. Ayan, 194.25 pesos. 6 na peraso. Check nyo na lang kung mas mura ba dito o same lang.
Oh, lagi. Lagi Quaker yan.
Ito mas mura yung flavor na to. Wala ba sila nung ano, Reducol? Wala akong makita. Ito yung mga olive oil.
Sino panghinirang mo, bro?
1.5 liters.
Ay, oo. Sino ba yung
Ano?
Extra virgin
magiging?
Sorry, sorry.
olive oil.
Sorry, mga kababayan.
Ito, Bertolli yung tatak, extra light oil. 1.5 liters. 1,399.95 pesos. Extra light tasting.
Ako.
Alam ko ito yung ano eh. Idea, eh, tama. Ito yung pwedeng ipang-fry. Ideal for high heat cooking. Kasi pag itong mga extra virgin, hindi pwede. Mostly pang dressing lang siya. Ayan o. Ideal for dressings and marinades.
Beer trooper.
Yan. Ito may mga pang spray din sila dito. Ayan.
Ito, 3 liters siya. 2,199.95 pesos per 3 liters.
Wait, if I do this without my glasses.
Ito yung tatak.
I can't do it without my glasses.
Ito, extra virgin. 5 liters na to.
Hindi kasi nakalay.
Ang dami nito, oh. Divide nyo na lang. Mas makakamura pagka pang restaurant. Chips nila. So, compare natin. Check nyo na lang, guys. Ito. Lay's Double Crunch Extra Cheese, 170 grams, 157.95 pesos.
Yung sa pesos ko yung
Ayan. Ito before eh. Kaya lang namamahalan ako eh.
Di naman.
Magkano to sa ano? Sa Robinson. So, kaya sa mga ibang grocery store. 174.25 dito eh. Yan.
Eh, talaga.
Naghahanap ako nito minsan eh. Meron pala ditong ano, Bonito Flakes. 264.95 pesos per 50 grams. Tapos, para sa ating mga girls, ito. Dito ako bumibili kasi mas mura siya. Yun lang, by 3. By 3 pack siya.
Pesos.
3 packs. Ito. Tama ba?
Again, again, again.
Check ko ah. Kasi usually, 3 packs to eh. O, tama. 3 packs nga. Ito, 28.
No, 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 no.
Ito siya. 242.95 pesos.
You didn't even wait.
Ito, 32 centimeters, 339.95. 3 packs din. Ito usually nagfi-50% off din sila dito eh. 374.95 pesos, 500 ml. Johnson's. Yan, mga pang baby. Lalo na yung mga sensitive skin. Ito kadalasan sinisale nila to eh. Check natin bukas. So, tandaan nyo, 378.25 pesos. 500 ml. Ayan. So, may mga vitamins din pala sila dito, guys. Hindi ko naman isa-isa. Actually, sobrang daming tinda dito. Ayan, sobrang laki na. Ikutan natin. Ayan. Laki niyan. Tapos may kainan din sila doon sa banda doon. Guys, ito pa yung gusto kong i-share sa inyo. Kaya lang wala sila nung ano. Ito lang yung cut na meron sila. Mura na to, guys. Kasi na-compare ko siya kahit sa palengke namin sa Malolos. Ito, salmon steak. 1,599. Dalawang pack na siya.
Kasi ginawa niyo, bago na siyang
Bali, 2 kilograms na siya, 1,599. So, Ayan, mura na siya.
May mga pantay.
Ayan, bagong chupit siya.
Bago-bago yung chupet.
Bagong chupit. Tingnan natin kung pantay.
May mga pantay na ko. Hindi mo nakakita.
Tingin, paano ko makikita? Huwag kang lingon na lingon.
Ah! Oh.
Parang pantay naman. Comment down below. <laughs>
Okay naman, gupit ko.
Okay naman. Feeling ko okay naman.
Kaya may gupit ko, okay naman.
Okay naman nga. Okay naman. Uy, buti.
Thank
Bumili na tayo ng... Ano ba yung tawag dun sa cut na yun, beb?
Loin. Loin.
Hindi, oh, yung salmon loin.
Salmon loin. Bakit wala na ulit?
Kasi ubos na ulit. Eh, ang mura din nun. 2 kilograms na we... Ano, 1,899.
Wala na, wala na naman.
Wala na naman. Ito na lang ulit natira, oh. Yung steak cut.
Hindi, bukas ilalabas. Lalabas siguro na bukas.
Tignan natin bukas kung meron. Mura siya kasi naka-buy one take one. Pero sa tinagal namin dito, magwa 1 year namin pag-check. Lagi namang naka-buy one take one yan, no, beb?
1.6 yung ano. 1.6 pa talaga.
Oo, ganyan talaga presyo niya. Ayan, oh. Ayan guys, oh. So, nung di namin nabutan yung loin niya, bumili ako niyan. Pero mas trip ko pa rin kasi yung loin eh. Yung presyo ng ano nila,
Dory.
Dory. Okay din to kahit mga steam eh. Naka-buy one take one din siya, 289.25 pesos, 2 kilograms na yan. Kaya lang, syempre, kapag di buy one take one, it's ganyan pa rin presyo, mahal siya. Pero dahil buy one take one, pwede na siya.
Scallopis minis.
Lalo na itong dory, ang kapal nung ice na nakabalot sa kanya.
Mm.
Nagiging parang 500 to 700 grams na lang yung matitira out of 1 kilogram.
Ano ba yun? Sea King ba yun? Sea Chick.
Ayan na naman siya.
Chika.
Ito yung kanilang mga crackers. Tsaka yung mga cookies nila. Usually, nagsisale din to, di ba, babe? Parang buy one, take one.
Mm.
So, check natin bukas.
Ito ba yung Resibo?
Ito, naka-buy one, take one nila.
Ano yan?
130. Ano to, be?
Chocolate yan?
Ano to? Ah, parang masarap ah.
Ah, parang masarap nga.
Parang masarap. Wafer ba yan? Parang masarap ah.
Mm. Wafer, wafer. Valor sa Valor.
Eh, ito parang masarap oh. Buy one, take one. Pa, iyan na lang bilhin mo.
Which one?
Ito.
Valor.
Oh, blanco.
I don't like wafer.
Oh, eh mukhang masarap eh.
I'm so sorry, I don't like wafer.
Ewan ko sa'yo, kahit kailan ka naman, oh. Dapat wais ka sa life.
But I
Hello! So ito, kakagaling lang namin ng Landers. Ayan nga, nakita nyo. Pinag-video ko yung mga...
Tantumis.
Papakita ko pala sa inyo tong nabili kong headband sa Shopee.
Taklatutis.
Tuwan-tuwa ako kasi pwedeng-pwede siyang mabaon sa bag. Teka, ayusin ko muna yung buhok ko. Nagulo. Uy, Jonas, pengi ako ah.
Wala na.
So, ang binili lang namin sa Landers, baka naman sabihin niyo naglibot lang kami doon. Pwede naman, kasi mamimili din naman kami sa isang araw. And namimili din naman talaga kami doon. So, chinek ko lang. Pero bumili din kami ng tubig. Tsaka, ng Delight.
Uy. Ito muna, tingnan mo.
Tsaka itong dessert.
Ito muna.
So, ito na nga.
Hati muna tayo. Ito, hindi masarap eh.
Papakita ko sa inyo itong headband na nabili ko.
And while she's vlogging mo,
So, ayan. Tignan nyo guys.
Tingin mo.
Pwedeng-pwede nyo siyang mabaon sa bag.
Tingin mo yung kalahati na eh.
Tanan!
Eh.
<laughs> O, diba? Ang galing. Yes, sir! O, yan.
Sarap.
Pwedeng ganyan.
Are you sure? Ang sarap.
So, wala naman siyang ibang purpose na natutuklasan ako kundi headband lang. Pwedeng ganyang style, makapal.
Lagyan mo dito. Masarap po yung Cards.
Ano yung cake?
Kanina inilabas ko yung bangs ko eh.
Lasang alak.
Ano?
Yan, pwedeng ganyan makapal. Pwede din naman yung kanina, manipis. Balik niyo yung unang video ko.
Hindi mo si Kuya Kasi ate.
Ayan, ang ganda. Hindi masarap?
Sarap.
So, ito yung nabili namin. Tingin nga.
Sarap.
Yan. Nakita, check nyo na lang dun sa vlog ko sa Landers. Ito yung nabili namin kanina. Tatry namin 129 pesos.
Pagas tayo.
Pero mabilis siyang, papagas na tayo.
Mm.
Ayan. Parang masarap. Cake siya na coated.
Sarap.
Intense dark ang flavor nito.
Cards.
Intense chocolate.
Cake?
Intense.
Ano ba yung bake talaga?
Oh, cake siya. Tikman natin.
Oh, yeah, tigisa pa tayo.
Ano, intense ba?
Sarap.
Masarap siya.
Lasas chocolate ba?
Ilan ang laman ng isang pack? 129? Parang 5 pieces.
5.
5.
Kaya nagtigisa pa kayo? Ba't ganon?
Wala na, kinain ko na.
Paano kayo naging tigisa?
Mm.
Basta.
Ah, nagtigisa at kalahati kayo. Ang sarap niya ah. Pwede. Bukas kaya magsisale to.
Sarap na to ah.
Sarap ah. Ayan guys oh. Kung mapapansin nyo.
Sarap.
Pero masarap yung caramel na to. Masarap to.
Feeling ko may salted caramel eh. Cake siya. Tapos ito yung chocolate coated. Tapos may chocolate pa siya sa loob. Hindi siya matamis. Pero ilang calories to?
132.
132. Ito na yung dinner natin. 132 na to. Nakailang calories na ba ako buong maghapon? 500. Tapos kanina, siguro mga 400 din yung 900. Kulang pa ako. Kasi naka 400 calorie burn na ako. Ayun lang, papagas din kami dito pa. So, pag member ko dito sa Landers, yung ka-tie up nila is Caltex ba? Tama?
Mm.
So, malaki-laki din yung sale nila. Ayun. Pero, nasa Laguna kami guys ha, kasi baka nasa province kayo o kaya sa Calumpit kasi, Calumpit Bulacan, mas mura din dun eh sa Petron, ganyan.
Sarap akin, ayaw mo ata.
Check natin. Pagas kami. Guys, 55.65 yung diesel. Nung nakaraan mga ano lang, may discount to, beb? O ito na yun?
Minus 4 pesos. 51.
Ah, magiging 51. Kasi bakit?
Yung coupon. Pag naka 40.
Nasaan yung coupon? Patikin nga.
Ano kaya sir?
Diesel, boss?
Sa kabila na lang.
Ah, sige, sige po.
Ito yung coupon. Bibigay na kasi niya sa kay kuya. Ayan o. Minimum of 4 pesos off per liter on diesel.
Ano yun? Sige, okay na yun, boss.
4 pesos off per liter. 76. Ayan o.
Ayan, guys. So, 51.65 na lang siya. Eh, full tank mo, di ba? Nag-game na ba? Nag-maandar na ba?
Di pa.
Ay, hindi pa pala.
Nakalak pa dun sa may cashier. Ayan na.
Ayan na.
Oo.
Gumagana na. Ayan na. Tignan natin magkano abutin. Sige, sarado mo na, babe. Mabaho. Nakikita naman eh.
Tama yan ah.
Kuya.
Ano ba to? Tagal pa to.
I will do that to you.
Tatlong bar pa eh.
Ilan na ba tayo? Malapit na bang maubos yung gas natin pala?
Isang bar. Okay na, boss.
Ayan. Ayan, naka 2,205.20.
2,000.
42.69 liters.
Tantumis.
Take a sip, sound check.
Ayan siya. Pag manipis lang, pwede nyong ilabas yung inyong side bangs.
Isingit, isingit.
Ako lang naggupit nito. Ay, hindi. Pinagupit ko pala, tapos dinagdagan ko.
What?
Kasi naninipisan ako.
Put some liquor in it.
Fill my cup with some liquor in it.
Nakatago pa yung iba dito.
Liquor!
Baba nyo na yung
Liquor na, liquor na.
Ayan, yung
Fill
isang ano.
link nandyan sa
my cup with some liquor in it.
Take a sip.
Baba nyo na muna yung isang galon ba ah.
Fill my cup with some liquor in it.
yung link nasa taas.
Ibabdrop ko kayo.
Nandyan.
Liquor!
Click nyo lang yung link na yan.
Stop.
Click nyo lang yung link na yan. With Jonas.